Hello guys! For today's video ay dari nga ho't ikawalong araw na nga ho ng aming pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. Charit! Medyo late na naman nga ho kami ni Mama, kaya naman nga ho ito at nagmamadali na.
Ang
Kaso naman nga ho ay may mga dumating dito at hindi nga ho namin matanggihan sila nga ho ay pagbilhan. Ay di ari nga ho at pagkatapos noon ay dumiretso na nga ho kami sa school dahil nga ho baka mamaya ay maunahan pa kami ng mga eskwela ay di pehado nga hong walang benta. Charit! At kagaya nga ho ng palagi nating ginagawa pagkakarating nga ho natin din sa school, ay di ari nga ho mga dala nating paninda pang recess nga ho ng eskwela ay di tatanggalin nga ho natin sa tribike tapos nga ho ipe-prepare na.
Rit.
Ang dami naman nga ho nagsasuggest sa inyo sa comment section na magawa nga daw ho kami ng chicken fillet, kaya nga ho ito na. At sa halaga nga ho sampung piso ay makakatikim na nga ho kayo nito. Alam ko nga ho kayo napapaisip dyan dahil nga ho parang ang mura nito sa sampung piso.
Charit.
Ay kahit ako nga ho'y nagtatanong sa mama kung may tinutubo pa nga ho siya, ay sabi niya naman nga ho sa akin ay hindi nga daw ho siya magtitinda kung wala nga daw hong tutubuin pa. Dahil sa tunay nga ho ay kung makikita nyo na sa sauce pa nga lamang ay talaga naman nga hong puhunang puhunan.
At
Habang hindi pa naman nga ho nagtatime para nga ho mag-recess ang mga estudyante ay di ari nga ho dinadalian na namin ang pagpe-prepare ng mga paninda nga ho dini. At syempre hindi naman nga ho mawawala rin nga hong paboritong lomi ng mga estudyante na sa halaga nga ho sampung piso ay sigurado nga hong busog ka na sa isang baso. Charit! At ari nga ho't napakaganda ng ngiti ni mama at ramdam niya nga daw ho na mauubos aring aming mga paninda at masisecured nga ho ang panghulog sa card niya. At para naman nga ho sa menu natin for today's video ay di ari nga ho't meron tayo ditong burger na sa unang kagat.
Charit.
Syempre, tinapay lahat. At ang sekreto naman nga ho, bakit paboritong paborito nga ho ng mga estudyante dito ari nga hong burger namin, ay dahil nga ho yung baka nga hong ginagamit namin sa patty ay kinakatay pa nga ho tuwing gabi.
Charits.
Ay di gay ang pagkakapresh nga ho man din at ang malinamnam pa daw eh. At bukod pa naman nga ho doon ay meron pa rin naman nga ho ditong lumpiang Shanghai at lumpiang gulay nga ho na medyo napalakas ang apoy ay munti ka na nga ho maging chocolate flavor.
Charit.
At isa pa nga ho sa mga tinatanong ay kung papaano nga daw ho ginagawa aring homemade siomai ni Mama.
Charits. Gusto
Gustuin ko naman nga ho ang pag-share sa inyo kung papaano nga ho ginagawa ito. Ay di ipagpapaalam nga lang ho natin muna sa mama at baka nga ho may mga secret ingredients na nga ho na hindi pwedeng i-share sa iba.
ba?
Masisigurado ko naman nga ho na napaka-healthy nga ho ng siomai namin. Dahil bukod nga ho sa carrots ay may ibang gulay pa nga ho nakalahok dito. At sa mga punto nga hong ito ay di nagsimula na nga ho lumabas ang mga estudyante at ari nga ho't magtitinda na kami. Sabi ko nga ho sa inyo, napakarami nga hong O F W din sa aming barangay na may mga estudyante nga ho napasok dito. Hindi nga ako nagkamali nung sinabi ko nga hong nag-aabang sila na makita nga ho ang mga anak nila.
Hindi
Kaya naman nga ho pagkatapos kong i-announce nga ho ang balitang yon sa vlog ko kahapon ay di yun nga ho medyo nalungkot din naman nga ho mga ito at inaabangan nga daw ho nila ang mga anak nila.
kaya marami
Marami nga ho nagsasabi sa inyo na mabuti pa nga daw ho kami at kami nga daw ho ay nakakapasok sa school para nga daw ho magtinda.
hindi
Hindi rin naman nga ho basta-basta ka makakapasok din eh para nga ho magtinda kung hindi mo nga ho susundin ang requirements nila. Isa na nga ho doon ay yung medical at nang matingnan nga ho kung ikay healthy dahil nga ho syempre pagkain nga ho ang iyong itinitinda. At bukod nga ho doon ay hindi rin naman nga ho libre ang pagtitinda din eh ha. Dahil sa araw-araw nga ho namin pagtitinda ay di two hundred pesos nga ho ang bayad dito sa loob nga ho ng thirty minutes na recess ng mga eskwela. At sa loob nga ho ng isang linggo ay di limang araw nga ho nagtitinda kami dito. At habang kami Naman nga ho'y nag-aantay ng second batch ng recess ng mga estudyante. Ari nga ho't nagbumukbang muna kami din.
Ni.
Nakakalungkot nga lang ho pala yung iba nga hong nagko-comment na napagbabawalan nga daw ho sila ng school na magtinda.
Magandang
Magandang pagkakataon na nga daw ho sana yon para nga daw ho kumita ng pera dahil sila nga daw ho ay kagaya namin na napakalapit ng bahay sa school. Pero hindi rin naman nga ho natin masisisi ang school sa mga desisyon nga ho nila dahil baka naman nga ho kaya pa nilang supplyan ang mga pang-recess nga ho ng eskwela.
Pero
At dini nga ho sa amin, kahit nga ho kami sa paanan ng bundok nakatira, ay talaga naman nga ho napakarami nga hong eskwela.
At
Kaya naman nga po manifesting na balang araw nga ho ay makapagtinda na kayo kagaya nga ho namin dito. At ayun nga ho, pagkatapos ng thirty minutes naming pagtitinda, ay di rin nga ho kami naghahakot na ng mga ginamit naming gamit dito. Tapos isasakay na nga ho sa tribike para nga ho makauwi na. Medyo nalobat nga ho at na full storage na naman ang cellphone ng tagapagmana ng tatay at ng mama. Kaya naman nga ho ito at biglang tanghalian na. Charit! Hindi na naman nga ho magkaintindihan ang mga tao dito at punong-puno na naman nga ho ang magkabilang gilid ng aming tindahan.
At kapag
Pag nga ho ganyang kagulong-kagulo na ang mga tao dito ay di masayang masaya na rin naman nga ho si mama at syempre maganda nga ho ang pasok ng pera. At shoutout naman nga ho sa dalawang ito na makikita na naman nga daw ho nila ang sarili nila sa vlog ko. At habang nanonood naman nga ho kayo ng vlog nating ito ay pwede ga hong pakicomment kung taga saan kayo para naman nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama.
Charit.
Ay di may idea nga ho kung saan nakakarating ang mga vlogs niya.
Ma.
At nung medyo kakaunti naman na nga ho ang nabili, adi ako nga ho'y nagpaalam na at ako nga ho ay may lakad sa school pa.
Charit. At pa.
Pagkatapos ko naman nga hong maligo, ay di ari nga ho ang tagapagmana at mag-outfit check muna. Charit. Ay di ari nga ho at nagpaalam na rin ako sa tatay at mama at baka nga ho ko'y bibigyan ng baon nila.
Charit.
Ang kaso naman nga ho'y sabi, mag-ingat na nga lang daw ho ang tagapagmana.
Mag.
Momotor na nga lang ho ako papunta nga ho sa school namin dahil ari nga ho sasakyang nakikita nyo ay habilin lang at hindi nga ho amin.
Ay di.
Syempre, di nga ho tayo sasakay sa aming Rusi. Charits, baka Rusi namin yarn.
Charit.
At alam nyo gaho, nung ako'y makalayo-layo na sa amin at ako'y nandini na nga ho sa bayan, na-realize kong napakainit ng panahon ay hindi nga ho ako nakapagdala ng jacket. At sa bilis naman nga ho ng ating Rusi ay di rin nga ho't nakarating na agad tayo sa Mindoro State University. Ngayon na nga lang ho pala ulit ako nakabalik dito after nga ho ng isang buwan na bakasyon.
Charit.
At pagkarating na pagkarating ko naman nga ho agad dito ay dinakita ko nga ho agad ang mga kaklase ko. Magpapa-validate nga ho pala kami ng I D kaya naman nga ho kami ay nagpunta din. At pagkatapos naman nga ho nun ay di kami nga ho'y umuwi na at ako nga ho'y dumaretso din sa palengke at may mga pabili nga ho si mama.
Ni. At
Bago pa naman nga ho matapos ang vlog nating ito ay di magsha-shoutout nga ho muna tayo ng mga kacharits natin dito. Charit! Shoutout naman nga po kay Ma'am Casey Sunga at kay Sir Matthew Sunga watching from Pampanga, Ma'am Aiza Abanza from Finland, at kina Ma'am Julie Ann at Sir Jemerson from Japan. Shoutout din nga po kina Ma'am Hannah from Taguig, Ma'am Ana Dado from Arkansas, U S A, Ma'am Myra from Las Piñas, at kay Ma'am Ayet Melad from Nueva Ecija. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa inyong panonood at sa pagsama nga ho sa amin sa pagtitinda. At sa mga nagpapa-shoutout naman nga ho na hindi umabot sa shoutout ng tagapagmana, ay di next time na nga lang ho at baka kayo ay mapili na. Kaya naman nga ho, comment lang ng comment hanggang sa mapili na nga ho ng tagapagmana. Ay di kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di fa-follow, like and share na rin naman nga ho ko ng vlog nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!